Kamusta YouTube? Good morning, magandang tanghali, magandang gabi, magandang araw po sa inyong lahat. Siyempre po sa mga bisita at lagi po namin kasamang nanonood po dito sa PapongTV. Ako po'y lubusang nagpapasalamat sa inyong lahat mga utol. Kung bago kayo dito, huwag na huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Siyempre po, paki-hit nyo rin po yung notification bell dahil araw-araw naman po tayo nag-upload. Paki-like na rin po at paki-share na rin po yung ating video para marating naman po natin yung mga kaibigan po natin na gusto po nating alalayan dyan at tulungan. Kapatid, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung paksa kung saan lagi nating iniisip, pinoproblema natin kung paano ba talaga mananatili sa atin ang ating mga ex, hindi na tayo iiwan, kumbaga babalik sa atin ng lubusan. Ito po yung usapan kung saan hindi tayo matitiis ng ating mga ex at siya mismo ang mag-iisip at gagawa po ng paraan para po bumalik sa atin. Para po sa akin, ang taong sadyang huminto ang puso at ayaw nang makaramdam ng pag-ibig, ayaw na pong magmahal, wala na pong inspirasyon sa buhay, ay napakahirap pong pabalikin bilang ex. Pero ang ex na sumusubok ng mga pagbabago o mag-move on sa'yo or sa naging relasyon mo ay may posibilidad na bumalik kung maipapakita mo lang ang ilang mga bagay na tatalakayin po natin today. Mga bagay, kapatid, na hindi mo kailangan i-relay, ipagyabang, ipagsabi, i-chat dahil ito ay considered na act at sitwasyon na kung agad nating mapaparamdam, maipapakita kagad ay siguradong magbabago ang takbo ng hiwalayan nyo. Siguradong magbabago at konkretong maibabalik ang positibong pagtingin ng ex mo sa'yo. Pero bago tayo umusad, lagyan po muna natin ng tinatawag na patalastas. Ayun oh! Bago tayo dumiretso mga kapapong, gusto ko nga po pala kayong imbitahan sa ating PapongTV FB page. At doon po tayo nag-upload yung mga tinatawag po nating short video. Dahil syempre napakarami na pong komento, sumusulat po sa atin sa ating comment section. Eh, minsan naman po medyo pare-pareho din yung sagot at may mga ilang katanungan din po doon na sinasagot po natin by means of a short video doon nga po sa ating FB page. So please kapatid, paki-follow naman po ako doon at paki-like naman po ako doon sa aking PapongTV FB page at doon po tayo mag-uusap-usap at magkikita-kita. Malapit na rin po pala tayo mag-live doon mga utol. Kaya subaybayan niyo po ako doon mga utol. Maraming maraming salamat po. Huwag na po natin patagalin, ilan lang naman po ito, pero ito po ay napaka-importante para manumbalik po ang pagtingin ng ex natin. Number 1, agad, kailangan niyang makita ang mga positibong pagbabago sa'yo. Lagi ko naman po sinasabi na changes ang kailangan natin dahil yung mga ex po natin sa totoo lang nakaabang po yan. Meron silang mga bagay na syempre bilang normal na tao, merong mga bagay na ini-expect po sila tulad ng alam niyang habol ka, alam niya magmamakaawa ka, alam niya na natatawag ka or magchat-chat ka, mangungulit ka. Yung mga bagay na yon kaya dapat po nating iwasan.
Para hindi naman po natin magawa yung ine-expect niya, para medyo magkaroon po siya ng tinatawag na emotional shock po sa atin. Isa na po dyan yung sinasabi ko nga pong pagbabago. Pag ito po ay ginawa natin kaagad yung mga changes, syempre po maaari pong magbago yung perception niya sa atin. Alam naman natin mga kapapong na ang ex natin o dating karelasyon ay hindi naman yan basta nagising sa umaga, then biglang naisip niya na parang ang sarap manakit at mang-iwan ng boyfriend o girlfriend today. Ah. Teka, maisplitan nga si Carlo. Hindi ganon kapatid. Siyempre may mga araw, may mga moments na dinaanan po siya kung saan nagkaroon po siya ng struggle, maaari pinag-isipan din po niyan, itinimbang din po niya bago po siya nagkaroon ng isang desisyon. Never na nangyari yon. Normally, pinagdadaanan yon in days, weeks, mga oras. At malamang humanap at ginawan din po niya siguro ng paraan. Huwag lang mauwi po sa hiwalayan. So it means it end up sa ganon because most probably nag-exceed na po yung negative thoughts over sa mga bagay na makakabuti po sa inyong dalawa. Maaring nagkaroon na po siya ng conclusion kung saan talagang hindi na kinayang magstay and breaking up with you ay ang tanging solusyon na nakita niya. Best option, kumbaga. Kaya kung at this very moment na kung saan difficult po sa inyo, pero makikitaan ka niya ng mga pagbabago, most especially yung mga bagay nga na ikina-turn off niya sa inyo, like yung for example, bisyo, barkada, alam mo yun, yung pag-neglect mo sa kanya, parang hindi mo siya masyadong ipina-priority. Yung mga bagay po na yan, controlling, pagbaliwala sa kanya, tinetreten mo siya, lahat yan is mga negative things na pwede pong doon niya nakuha kaya po niya tayo iniwan. Kaya kung mararamdaman po niya kagad na ito po ay magkakaroon ng immediate changes, kumbaga magkakaroon kagad ng development, siguradong siguradong magkakaroon po yun ng emotional impact po sa kanya at mapapabuti po ang kalagayan nyo. Once na ma-improve mo kaagad ang mga accountable things na to kapatid, immediately he or she will be impressed at agad-agad babalik ang respeto. At kasunod po nun, ang muling paghatak natin ng attraction level niya towards you. In reality, mahirap pong pigilan ang mga bagay na natural tulad nga po nung attraction. Once kasi na nagpakita ka nga ng tinatawag na attractive traits tulad ng mga positive na pagbabago na yan, automatic din nahahanga sa'yo ang isang tao. Or let's say ang ex po natin. Yung pagbabago sa mga bad traits na iniwan niya or inayawan niya sa'yo ay magiging malaking turning point or katok po sa puso niya. Second po sa listahan natin para bumalik ang pagtingin ng ex natin sa atin, agad mong iparamdam at ipakita na hindi ka dumedepende at let's say emotionally independent ka sa sitwasyon na to.
Silipin mo ng malalim kung bakit sobrang eager ka na mabalikan siya, bakit sobrang humanga at gusto mo siyang habulin. Kasi maaaring unexpectedly ay nakitaan mo kaagad siya ng pagiging emotionally independent. Kumbaga, di ba nagkaroon kayo ng relationship eh. Parang masyado kayo nag-depend sa isa't isa, yun ang alam mo. Lalo na pagkalalaki ka, no? Nakitaan mo siya ng weakness. Pero nung naghiwalay kayo, bigla mo po siyang nakitang napakalakas niya. Kumbaga parang ipinaramdam kagad niya sa'yo na hindi ka niya ganun gaano kailangan. Hindi ka niya masyadong kailangan. So doon ka parang nasaktan, na challenge ka, tinamaan yung ego mo. Kaya parang isa na yon sa mga possible reason kaya hinahabol mo po siya. Dahil yung strength ng tao talagang nakakabilib po yan. Ang tao kasi in reality karamihan ay dependable. Hindi ko nilalahat ha, pero karamihan po. Kahinaan po kasi natin yan. Pero kung merong taong aasa lang sa atin to the extent na magbe-benefit siya, like lumakas ang loob niya, sumaya siya, or even mabuhay nga, ayaw na ayaw natin yan mga kapapong. In the first place po kasi, kaya po tayo hinahangaan, perhaps minahal nung una is because humanga nga siya sa pagiging solid at very independent mo noon. Siguro before nakikita ka niya na talagang meron kang inner strength. Maglakad ka pa lang sa campus, alam mo, makita ka pa lang niya sa opisina, talagang bumilib siya sa iyo. Kaya nga po siguro nagkaroon kayo ng relasyon, di po ba? Kaya nga possibly baka nung kayo is napabayaan mo ang aspetong ito. Dahil kadalasan po kasi nagiging ano yan, eh, nagiging sakit po yan ng nakakarelasyon. Pag yung parang sinasagot na or kampante na po dun sa relationship niya, kumbaga pinababayaan na po yung mga ganitong aspeto. Like for example, tropa, barkada, career, iniiwan na po yan eh. At masyado po natin ini-insert yung sarili natin dun sa relasyon natin, which slowly becomes very boring eh. Kumbaga parang paikot-ikot na lang, nakalimutan na po natin yung dating ginagawa natin. Maraming ganyan ha. Maraming ganyan. Like for example, may makilala ako before when I was in the band, nagpe-perform sa isang banda, tapos nung naging jowa na yung isa, iniwan na yung banda. And in the first place, dun humanga yung babae sa kanya sa pagiging singer niya. Iniwan niya ngayon, so yun nga, nagkaroon ng backfire. Bandang huli, nagkahiwalay din. Nung binabalik na niya yung banda niya, wala na. Kaya kung agad na maipapakita mo na hindi siya magiging reason for leaving mo and you're perfectly okay, andyan siya o wala man siya, is mabubuhay ka pa din at kaya mo pa rin itaguyod ang sarili mo. Kahanga-hanga to, kapapong. Pag nagawa mo kagad yung dalawang bagay na yan, you are good to go. Upbeat, positive, at independently confident ang dapat mong maipakita agad-agad. At hinding-hindi yung opposite na magmamakaawa at ipapakita mo pong mahina ka, kapatid. Instinct natin yan eh. Pag tayo po ay nahiwalay sa ating ex-girlfriend or ex-boyfriend, yun kagad ang pinakamadali nating nagagawa. Kumbaga maipakita kagad na nakakaawa po ako, Kausapin mo. Yun kagad ang ginagawa po natin. Wherein, yun po ang iniiwasan nila at nakakatakot. Doon sila takot ha. Kaya kung may papakita nyo kagad yung opposite, yun nga yung sinasabi kong upbeat, positive ka, confident ka kapatid, magbabago ang pagtingin sa'yo. Kapag na-focus mo agad yung totoo at hindi dinadayang happiness sa mga mata niya, not only na matutulungan mo yung sarili mo, but you put yourself in a position na pwedeng maalala ng ex mo yung dating ikaw. Malaki din ang possibility na ma-attract siya muli sa'yo pag ganito ang ginawa po natin. Nasa top traits kasi ang pagiging emotionally independent. Kahit saan yan, manliligaw, nakikipagbalikan, whatever, pag kayo po ay emotionally independent na parang hindi kayo umaasa para sumaya lang sa iba, is napakagandang quality traits po yan ng isang tao. Number 3 po, ipakita nyo po na kung gaano siya ka-eager dun sa hiwalayan na yon. Like for example, gustong-gusto nga niya yung time and space na mangyari sa inyo. Ipakita nyo po na mas doble yung kailangan nito kaysa po sa kanya. Ipakita nyo pong yung time, space apart is mas gusto mo nga. In fact, more pa nga po kaysa sa kanya. This will literally confuse your ex. Imbis na pinakita mo kasi na affected ka, kumbaga parang ipinaglaban mo, na problema ka, ipakita mo na it will benefit you pa nga instead na masisira ka. Kumbaga parang ano eh, hindi ako ganun. Kumbaga, sige, sabihin na natin nasaktan ako dahil syempre mahal kita. Pero it doesn't mean nahihinto ako at ako'y magmamakaawa sa'yo. Ipakita mo na, okay, kung tingin mo na it will be good for both of us, might as well na baka mag-benefit din po sa akin. So excited at okay din naman po sa akin kahit na mag-split tayong dalawa. Dapat po ganun ang iparamdam natin sa ating ex. It may sound a little bit crazy at parang hindi ganun kadali. Pero sa totoo lang kapatid, kaya ko po sinasabi ito dahil ito po ang tutulong sa atin. It will make a great impact sa ex mo na baka nagkamali siya sa naging desisyon niya. Immediately magbabago ang perception niya sa'yo. Kasi nga sabi ko nga po, expected po kasi nila, di ba yung, alam kasi ng ex natin yung kahinaan natin kapatid eh. So alam na alam niya on how you will react sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Pero kung ipapakita mo po na naintindihan mo ng mabuti at hindi ka ganon, in fact, tuloy pa rin yung goals mo sa buhay, ito nga po ang pinakamagandang, ayoko sabihin eh, pero sinasabi nga, ito po yung pinakamagandang revenge. Huwag nating isipin na, oh, gaganti ako, gaganti ako. Hindi natin kailangan gawin yon. By making yourself na ma-develop, ito na po yung pinakamagandang bawi po sa nangyari sa inyo. Kaagad-agad kasing makikitaan ka on how you will handle problems. Ang tawag po dito ay emotional shock. Siguradong masusurpresa siya kasi kilala ka ng ex mo at hindi ito ang ine-expect po niya sa'yo. Ito na po yung tatlong napaka-importante kapatid. Marami tayong pwedeng gawin. Pero siguro para po sa akin, itong tatlong to na parang naigugroup nga po sa pag-improve natin, ito po dapat ang binibigyan po natin ng pansin. Kaya sobrang importante na sa isang breakup, gawin mo lang ang tamang approach at siguradong babalik ang ex mo sa'yo. At huwag kang magpapadala sa instinct or kahinaan po natin. Likas yan, utol. Hindi naman po natin masasabi na, mahina ako, malakas ako. Lahat po ng tao ay may kahinaan. It depends kung paano lang po natin haharapin. Kaya ako naman po sinasabi na kailangan po natin kagad mag-focus para makapag-isip po tayo kagad ng mabuti para sa atin. Simply, kailangan nating i-revive ang pakiramdam ng ex mo sa'yo. Huwag nating pilitin kung ano yung nasabi na niya, kung ano yung nasa isip, naging desisyon na niya. Hindi na po natin kayang baguhin yun sa kasalukuyan. Pero kung i-revive natin yung nararamdaman niya, kailangan natin magbago para mag-iba po yung tingin niya sa atin, which is possibly naging negative nga po ng mga ilang araw. Kaya kailangan maisaayos natin agad-agad ang ating sarili. Maaring hindi ka hinihintay ng ex mong bumalik, pero alam mo bang hinihintay ka niyang magbago? Alam mo yon? Kasi lahat naman yan, kahit sabihin na ayoko na talaga, ayoko na talagang makita yung lalaking yan, or let's say, yung babaeng yan, kapatid, ayoko na siyang makita. Pero at the back of every ex, hinihintay niya kung anong changes or improvement ang gagawin mo. Kaya nga pag ikaw ay nag-retaliate ng pagiging needy or desperate, tuluyang nako-confirm sa utak nila na layuan ko na yan. Pero pag ikaw po ay nagkakaroon ng pagbabago or development sa sarili mo, nakikita nila yan, kapatid, at kumbaga parang unti-unting bumubukas yung affection sa puso nila. Kaya gawin mo, kapapong, ipakita mo kagad yung new image mo sa kanya. Magiging malaking advantage po ito in getting our ex back. Actually, hindi na nga getting our ex back. Eh, siya na mo mismo ang babalik sa inyo. Kasi kahit naman sino, isipin natin mabuti, minahal tayo ng ex natin. Dati tayong naging lovey-dubs ng ating ex. Nawala lang yon dahil sa mga bagay na ikinasira natin. Yun na nga yung isa na nga doon, yung pagiging probably controlling, or let's say baka ikaw ay nagiging seloso or wala sa oras, napabayaan ng konti. Pero para maibalik yon, kailangan lang po natin ma-inspired siya ulit. Hindi siya mai-inspired kung makikita niyang ikaw at ikaw pa rin yan. Kailangan makita niya yung pagbabago mo. Lagi ko naman pong binabanggit, hindi sa sinasabi ko lang ito, pero ito po talaga ang tanging way. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV, mga utol. Sana po meron po tayong mga natulungan dyan at narating po tayo dyan na suddenly na-realize po natin yung ating pagkakamali na oh, mali nga pala ang paghabol sa kanya, mali nga pala ang tawag ako ng tawag sa kanya, chat ako ng chat. Kailangan mag-focus ako sa sarili ko dahil sabi po ni Papong, ito ang paraan, which is tama naman po talaga, mga utol. Ingat po tayo, mahalin po natin ang ating mga pamilya. Siyempre po, suportahan po natin, mga utol, ang mga YouTuber na Pilipino. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.